Balita nga sa lalawigan, itinanggi ng Philippine Coast Guard na tinulungan ng China ang dalawang mangingisdang Pinoy na nasugatan matapos masunog ang kanilang bangka malapit sa Panatag Shoal. Yan kasi ang naunang pahayag ng Chinese state media. Ang giit ng ating Coast Guard, sinubukan pang harangin ng China Coast Guard ang mga rumeresponding tauhan ng Pilipinas. Halos lumubog na ang Filipino Fishing Boat o F F B Aki o Akio noong Sabado nang sumabog ang makina nito. Dalawa sa walong mangingisdang sakay ng bangkang nagtamo ng second-degree burns. Ang dagdag ng P C G, nag-alok ng tulong ang kanilang Chinese counterparts pero hindi na nila ito tinanggap.
Samantala po naman, inilabas ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C ang mga bagong torture video mula sa sinalakay na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Sa video ay kita ho kung papaano pinahihirapan ang ilang bihag sa naturang compound. Ang ilan sa mga biktima ay kinukuryente, tinatadyakan at pinaghahampas pa. At ayon po sa P A O C, kanilang naipadala ang naturang video mula sa mismong mga kaanak ng mga biktima. Inaalam pa kung mga POGO workers ba ang nasa video.
Sumipa naman ng one hundred thirty-six percent ang kaso ng dengue sa Baguio City ngayong taon, kumpara sa four hundred one cases mula Enero hanggang Hunyo noong twenty twenty-three. Umakyat ito sa mahigit siyam na raan na kaso ngayong taong twenty twenty-four. Ang apat na raan dyan na itala lamang nitong Hunyo. Dahil nga dyan, pinaiigting ng L G U ang pagbabawal ng pag-iimbak ng tubig kung walang takip dahil posible nga itong pamugaran ng lamok. Higit isang libong piso at community service ang multa sa mga lalabag. Una na ring nagbabala ang Department of Health ng pagtaas ng kaso ng dengue ngayong tag-ulan. Sa huling tala nito, higit seventy-seven thousand na ang dengue cases sa bansa. Higit dalawang daan naman ang nasawi.
Patay ang isang barangay chairman matapos po namang mauwi sa barilan ang buybust operation sa Balabagan, Lanao del Sur. Ayon sa report ng P N P C I D G, ikinasa ang operasyon laban sa grupo ng mga gunrunner sa lalawigan. Pero nakatunog daw ang target ng operasyon at pinaputukan nito ang mga operatiba. Kabilang sa mga nakipagbarilan ang chairman na di pa muna pinangalanan po ng P N P. Anim na iba pa ang nakatakas at subject ngayon ng ginagawang manhunt operation ng mga pulis. Patuloy ang investigasyon sa pagkakakilanlan ng mga nakapuga.
Sa Tanay Rizal naman, patay ang isang lalaki matapos atakihin sa puso habang nagmamaneho. Papunta sana sa Tanay City proper ang biktima ng mangyaring insidente dahil nga dyan bumangga sa tabing kalsada ang kotse. Bukod sa nasawing driver, dalawang pasahero niya ang dinala sa ospital ng mga rescuer. Nasa mabuting lagay na ang mga pasahero.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.